At yan po, at ako po yung may isda dito. Binili ko po kay Ate Nils at saka kay Emil. Ako po isisigang. Kami po kakain. At may kimpi din po dito bigay si Udang. Kulang na lang po yung maano, matuok. <laughs> Pagkakaluto. Ayan, tayo po yung magsisigang. At ako po dito yung nagpakulo na ng tubig. Pakulo po tayo. At yan po, at nakulo na po ang ating tubig. At na po lalagay yung ating isda. Yan po, atin po lang tatakpan. At isang kulo lang po yan, luto na. Ito atin pong titingnan. Wow. Nakakulo na po. At ilalagay itong ating sili. Atin lang po siyang titikman kung anong tama na po ang lasa. Ah, sarap. Sariwang sariwa. Sarap ng lasa. At yan po, at luto na po ang ating sinigang na isda. Kasi naghanda na sa ating hawang ang ating isdang sinigang. Lagay ko na po dito.
Uy, uy, naipit.
Ayos at baka mabali ang dastinhan ay malikot.
Oh, sakit.
Kaya tayo po kakain na. Kain na po tayo. Halika, susubuan na lang kita din si ate. Dito ako sa lapit ko. Ito yung fish. Gusto mo fish?
Ate kaya pig ano sa bangus niya?
Oh, ay, diet.
Ah,
Ako'y naawa kay Gio.
<laughs>
Ano iya? Ito iyo, ito iya akin. Ito iyo. Ito iyo.
Oo!
Dali, dito kay mama.
Tiboy. Tiboy.
Boy. Alam. Yung pabili.
Tiboy.
Halika, di ka subukan na lang, anak.
Uy.
Dapat di madaming sugat.
Kada dapa, na yan. Uda-uda.
O, ba't pati may sugat dito?
Abay, ewan ko din yan.
Ba't di maraming kasusugat? Taba mo.
Abay, gawa dito.
Sinipit daw si.
Sinipit ako.
Aba, eh, tulog na yan ay patay na.
Hindi ka wala sa asin.
Mama kalamansi juice.
Sus. Fish, no fish.
Mama.
Sabaw.
Paano ganito?
Oo.
Ayusin mo, baka rin eh.
Bakit yan basa?
Mama kalamansi juice. Ay.
Ito, basa.
Ay, kakain muna.
Nadapa yan kanina din.
Nadapa yan kanina.
Abi, hindi na ito dudugo.
Basa.
Ayan na. Ayan na.
Hindi dudugo.
Ay, sige ka na. Ito lang kunin mo, oh.
Dilim pa naman.
Ano ka na?
Ang dadang ako din, naaawa na ako eh.
Aba, di ka hindi kinakain. Ay, huwag yung kimpi. Lagyan natin ito sa inyo. Anong ito?
Ay.
Abay, pinipit. Abay, ina,
Huwag na.
Hindi mo lang kakainin.
Kakainin na.
Kaya. Kain po. Maganda, kain. Ito pa muna sa ng hanggang. Niluto ko lang paglalagyan.
Wala, wala kang kain.
Dudo. Mga kulang.
Wey!
Diet.
Ito. Matinik, ha?
Ay, kaya kung bakasyon sa ate, sa ate Tita Inke, at baka di lumaki.
Bewot yung pinapakain ng pinapakain. Jing-jing.
May siguro na. Ako yung nagda-diet.
Pag may nakatama, ha? Bakit natin ito? Abay, subo ka ng kanin, hindi lang isda. Masusubo mo.
Masarap po ay.
Masarap na eh. Ang fish. Sariwa na.
Ayaw ko ni anay. Na isda ya ang isda. Kakain ya ang. Ate ko yung bulok na isda.
Ikaw, kaya ano ba yung nagano Tito Emil? Nagkuha sa ano ah.
Gusto daw niya ibok na isda sa sariwa. Bata, ito yung puro kabangawan ah.
Gusto ay kumain.
Isda.
Gusto may pamain? Sa buko? Pakain sa alimango.
Eh, manguya ang kahit buyok.
Ano,
Ang buyok.
Kasama na siya nga.
Kumuha kayo ng buyok. Isda. Ay, gusto ko.
Ingay naman. May ingay naman generator, may ingay pa yung buwang ang Dustin.
Bunga mo. Maingay din.
Para yata yung buhanga mo, maingay. Hindi.
Ano to to?
Ano nga kailangan ano?
Kukunin yung kanin mo yun.
Oh.
Opo.
Ano na?
Oh, natinig na.
Mama.
May tubig na. Okay, huwag lalap sa atin Dayan at may tubig. Ito lang. Ay.
Nagalaw nga dito lang.
Tubig na sa Dayan.
Parang tapos.
Ito,
Matapos ko yan. Ano?
Akin.
Tatapon mo yan.
Ang ako kinalap eh.
Eh, ayaw ko na.
Eh, may balak.
Ha?
Kaya ko na nalapit dito sa SS.
Ito kinuha ko kahapon.
Ito tayo.
Pero sabi ko nagkakaubusan.
Ayan.
Nagkakaubusan, sabi ko, may pa kumuha ng soft drinks na.
Tatlo din na nilagay. Meron pa doon sa ano ah. Ayun dito.
Bakit?
At yan po, kami na lang po. Kami dalawa kong dyan na natitira sa lamesa.
Ate, si Mama.
Alam.
Ate, lumabas saan? Kuya ko, lumabas.
Hindi yan po sabi sa ano, sa tinti. Kaya kanya ubos na po siya.
At kung nagdali ang kat, abubutas na siya mo, nabubutas.
Ganda naman ito. Ah.
Nabubutas.
Eh, gusto mo lang humingi pa kay butas.
Ako nga. Tingnan mo.
Laki na buntis na yan.
Gusto mo lang ah. At yan po, hindi po, hindi pa po tapos. Talaga po inubos niya yung kimpi. Ubusin po niya.
Mama, please.
Doon muna, doon muna, doon muna sa ating kwarto. Nilahila mo na.
Ayan,
Ay, Lana.
Ayan.
Mama, tutok na tutok.